Good day, Pinoy Mommies! Isa-isahin po natin ang mga sakit na nakukuha kapag gumagamit ng pacifier si baby. Bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel at gusto mo ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips at gabay sa pag-aalaga kay baby, please do subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Number 1, otitis media or infection sa tenga. So, paano nagkaroon ng connection ang otitis media sa paggamit ng pacifier? Sabi kasi ng isang pag-aaral, the risk of developing otitis media is 2 times greater in infants who use pacifier than in infants who doesn't use pacifier. So, meron chance talaga. Hindi po siya direct cause. Risk factor po ang pacifier sa pagkakaroon ng infection sa tenga. Sabi naman sa isang literature ni Joanna Silva Peixoto, sucking reflex is acknowledged as a comforting mechanism in infants. When used for a short period of time, it is considered a healthy habit. Acute otitis media is one of the most frequent infection in pediatric age and has been associated with pacifier misuse. So, ang maling paggamit, siya ang may direct cause sa otitis media or siya yung nagpapataas ng chance para magkaroon ng infection sa tenga si baby. So, ano nga ba yung connection? Ang sabi naman, dahil daw ito sa paiba-ibang pressure na nade-develop sa tenga natin kapag sumisipsip ng pacifier si baby. Pag nag-iiba po kasi yung pressure dyan, nagkakaroon ng impairment sa eustachian tube. Yung eustachian tube, yun po yung parte sa katawan natin na nagko-connect sa bibig, sa tenga, at saka sa ilong ni baby. Once na magkaroon ng otitis media si baby, mayroon siyang ear discharge, nagkalagnat siya, sumasakit ang tenga niya, at na-diagnose po siya ng may otitis media, isang advice is itigil na po ang pacifier. Number 2, breastfeeding failure. Ito, well understood naman dahil nga masasanay si baby sa pacifier kesa sa ma-establish yung breastfeeding. Baka hindi na niya hanapin yung nipple mo, mami, at hanapin na lang talaga niya yung pacifier. Number 3, open bite or yung merong dental deformity. Pag nasanay si baby sa pacifier at age of more than 6 months, 1 year old, 2 years old, nagpa-pacifier pa siya, maaaring ganito po ang magiging itsura niya. Number 4, possible accident or ingestion of the pacifier. On my previous vlog a year ago, na-mention ko nga na merong baby na biglang nahirapang huminga dahil nga na may naka-witness na caretaker na nalunok ni baby yung pacifier niya. Hindi ko alam paano nangyari ito, pero isang kwento po talaga ito sa ibang bansa. Number 5, allergy. So, ito po yung itsura ng allergy sa pacifier.
Check nyo na lang kung meron ganyan si baby. Kapag nakitaan niyo po siya ng ganyan, stop niyo na po ang pacifier. So, sa mga mommies na anxious, na iniisip kung magpa-pacifier ba si baby o yung mga nakabili na, don't worry mommy, meron namang advantage ang paggamit ng pacifier. Number 1, it suits the baby. Alam niyo po ba na ginagamit as pain reliever ang pacifier sa mga ICU babies, sa mga premature, lalo na kapag dadaan sila ng invasive procedure or kapag yung mga babies na naka-admit at hindi pa pwedeng kumain, syempre gusto nilang mag-suck, kaya binibigyan sila ng pacifier. Yung mga pneumonia na ina-admit ko ng mga babies, kapag hindi sila pwedeng kumain at gusto nila talagang mag-suck, ina-advise ko si mami na magdala ng pacifier. So, pwede po yun. Number 2 advantage is protective against SIDS or sudden infant death syndrome. Alam niyo po yun, yung mga well-apparent newborn or mga babies na okay naman sila, wala kayong alam na sakit niya, pero all of a sudden, hindi po siya nakahinga during her sleep or hindi niya na siya magising, no? Very tragic po ito. At yun nga, nakakatulong daw ang pacifier para maprotektahan si baby against SIDS. Although wala pong exact mechanism paano po niya naiwasan ang pagkakaroon ng SIDS sa bata, ang reason daw dito, it increases awakeness of the infant. So para siguro kapag lumingon si baby or napadapa si baby, mas magigising siya. So, di ba may pros and cons naman ng paggamit ng pacifier? So kung tinatanong po ninyo, kailan po ba pwede mag-start mag-pacifier si baby? Siguro kailangan ma-establish muna ni mommy yung success breastfeeding. So kailangan properly latch si baby, alam na niya i-differentiate ang nipple, ang bottle nipple at ang pacifier. So siguro around 1 to 2 months, pwede na siyang mag-pacifier. Kung tinatanong niyo naman kung kailan ititigil, kapag kumakain na si baby at yun ay around 6 months of age. Kasi kapag more than 6 months, sinanay niyo pa rin sa pacifier si baby, lalo na yung mga more than 1 year old, lagi nilang hanap ito, yung mga sakit na pwedeng makuha ni baby, mga nasabi natin earlier, like yung breastfeeding failure, otitis media, open bite, pwede niya pong makuha ito. So that's all po. Kung nakatulong po sa inyo ito, please like, share, and subscribe to our channel. Bye-bye!